Alam naman po natin na ang panalangin ay higit sa lahat pakikipagrelasyon sa Diyos at hindi lamang puro paghingi. Ito ay isang relasyon. At tulad sa isang relasyon, kailangan nating magtiwala at magtiyaga. Hindi po lahat ay kailangan instant. May mga bagay na kailangan nating tiyagain, magtiwala at umasa na sa huli ay magiging okay ang lahat ayon sa plano ng Diyos para sa atin. Madalas po kasi nasanay na tayo sa buhay natin ngayon na instant lahat. Dapat mabilis at dapat agad-agad. Kaya nadadala po natin ito sa ating mga panalangin. Mapapansin po natin yan kahit sa ating mga sarili na gusto natin kapag ipinagdasal natin o hiningi sa Diyos, dapat sagutin niya agad. Kapag nabigo po tayo, nagtatampo at lumalayo. Ganyan na rin ang nagiging ugali natin sa pagdarasal na hindi naman po dapat. Minsan naman, kino-compare natin ang ating sarili sa iba, na bakit parang kapag sila ang nananalangin, napagbibigyan agad. Bakit kapag ako, hindi?